Di Maabot ng Kawalang-Malay, ni Edgardo Reyes. Tinapakan ng batang babae ang kupi at kalawanging lata ng gatas. Nanggigipapal sa alikabok ang kanyang paa at binti. Kay palay may mga pitong taong gulang lamang siya. Biglang nabaling ang kanyang tingin sa talaksan ng mga binigkis na kahoy na panggatong sa ilalim ng hagdan ng bahay. May lumagitik doon, parang nayapakan at nabaling tuyong sanga ng kahoy. Umangat sa basyong lata ang kanyang paa. Lumayo siya roon ng ilang hakbang. Tumigil, makalawang humakbang ng paurong. Tumigil ito. Pagkatapos ay humakbang ng tatlo patungo sa talaksan at saka pumiit at patakbong nagbalik sa lata. Muli niyang tinapakan yon. Hinawi ng bata ang ilang hibla ng tuwid at malagong buhok na lumaylay sa kanyang mukhang nangingintab sa pawis. Bahagya siyang yumuko, nagpalingalinga, paikat na sinuyod na tanaw ang kabuuan ng makipot na bakuran. Malilikot ang bilugan at maitim niyang mata. Pasaglit-saglit, sa pag-ikot ng bata ay tumigil siya, nagpapako ng tingin sa drum ng tubig sa may gripong labahan, sa yerong nakatabing sa naglalawa at mabahong pusalian, sa tabinging tiklis na tapunan ng mga basurang nilalangaw, sa gilid ng eskinita sa matayog na poste ng ilaw sa labas ng bakod na alambreng may tinik. Kumurap-kurap ang mga mata ng bata. Patuloy na nakatuon ang kanyang tingin sa talaksan ng kahoy. Tumaas bumaba ang kanyang manipis na dibdib na ang kaliwang bahagi ay inihahantad ng piles at marusing na damit na sa laylayan ay may naglawit na himulmol. Minsan pang umangat sa lata ang kanyang paa. Marahan siyang lumakad na palapit sa talaksan. Patiyad, walang kilatis. Sandali siyang huminto sa gilid ng talaksan. Humakbang pa siya ng isa. Patingkayad na naupo sa mamasa-masang lupa na nakakalata ng ilang maitim na tatol. Payukong namaybay sa gilid. Tumigil sa may dulo ng talaksan. Gumapang na pakabila, unti-unting sumilip doon.
Pong Emi.
Sigaw ng bata kasunod ang matinis na hagikgik. Palundag siyang tumayo at halos magkandar apa sa pagtakbong pabalik sa lata ng gatas. Tinapakan niya yon.
Seed.
At makaitlong napalundag ang bata. Nakatawa, nakatuon sa hita ang mga palad. Susukot-sukot na lumitaw ang tinawag na Emmy mula sa likod ng talaksan. Isa rin itong batang babae na makakasinggulang ng batang nakatapak sa lata. Nakangiti, hantad ang mga ngiping may ilan ng bungi. Maputi sa karaniwan. Ang bulaklaking damit ay napapalamutihan ng malapad at pulang laso sa tapat ng dibdib.
Sige, Ida, ihagis mo na ang lata.
Sabi ni Emmy.
Ako naman ang taya.